Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kabanata dalawa, talata labintatlo hanggang dalawamput dalawa. At ang tagpong ito ay panahon kung saan malapit na ang Paskwa ng mga Hudyo, kaya't si Jesus ay pumunta sa Jerusalem. At nakita niya sa templo ang mga nagtitinda ng mga baka, tupa at kalapati at mga namamalit ng salapi. Kaya si Jesucristo ay kumuha ng lubid at ginawa iyong panghagupit at pinagtabuyan niya palabas ang mga nagtitinda, pati na ang mga baka at mga tupa. Isinabog niya ang mga salapi ng mga namamalit ng pera at pinagtataob ang kanilang mga mesa. Pinagsabihan niya ang mga nagtitinda ng kalapati, alisin ninyo rito ang mga iyan. Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama. At ngayon, makikita natin na sa kasulatan ay totoo namang nag-aalay ang mga tao ng mga sakripisyo para sa Diyos sa loob ng templo. Ang iba ay nag-aalay ng mga baka, ang iba ay nag-aalay ng tupa. At sa katotohanan nga, si Maria at si Jose, nung kanilang dalhin ang sanggol na si Jesus sa templo, ang kanilang inalay ay kalapati. Sapagkat ang kalapati ay alay at sakripisyo ng mga dukha. At totoo rin na may mga namamalit ng salapi sa loob ng templo, sapagkat ang salapi para pambili ng mga alay at sakripisyo sa templo ay iba sa salapi na gamit ng mga tao sa iba't ibang lugar, ibang bansa, o doon mismo sa loob ng Israel. May partikular na salapi na dapat gamitin sa loob ng templo.
Ngunit hindi ito ang problema. Ang totoong suliranin ay sinabi ni Hesukristo na ang bahay ng kanyang ama ay nagiging palengke na. Sapagkat ang bahay ng Diyos ay bahay, tahanan ng pakikipagtagpo ng sangkatauhan sa Diyos sa kalangitan. At ang pagtatagpo at ugnayan ng Diyos sa sangkatauhan ay ugnayan ng pag-ibig. At alam natin ang pag-ibig ng Diyos ay walang kondisyon. At ang pag-ibig ng Diyos ay ibinibigay ng libre. Hindi kailangang bayaran. No, kaya nga sa ibang bahagi ng aklat ng prope-, mga propeta at sa ibang bahagi ng Ebanghelyo, sinabi ni Hesukristo, mas nais ko ang awa at habag kaysa mga sakripisyo. Sapagkat ayun ang puso ng Diyos. Hindi niya kailangan ng mga sakripisyo na ibibigay ng tao sa kanya para mahalin niya ang tao. Ang pag-ibig ng Diyos ay ganap. Ang pag-ibig ng Diyos ay walang kondisyon. At ang pag-ibig ng Diyos ay hindi mababayaran. Kusa niyang ibinibigay libre para sa kanyang minamahal. Ngayon, ang templo na naging palengke ay sapagkat ito na ang kaisipan. Ang kaisipan ay kailangan kong magbayad para ako ay makakuha. At ito ang palengke. Isang lugar ng pagninegosyo. Kaya nga, kung ang mga tao ay pumupunta sa templo para bayaran ang pag-ibig ng Diyos, ito ay malaking kamalian sapagkat hindi mababayaran ang pag-ibig ng Diyos. At ito ring ebanghelyong ito ay para sa ating lahat. Sapagkat minsan may kaisipan ang tao na para tanggapin niya ang kapatawaran, ang pag-ibig ng Diyos ay kailangan niyang magbayad. Kailangan niyang mag-alay, kaya kailangan niyang gumawa ng maraming sakripisyo. Na para bang ayun ang tanging paraan para itulak ang Diyos na ibigay yung hinihingi ng tao. Ngunit bandang huli, ito ay hindi relihiyon ng pag-ibig. Sapagkat ito ay parang pagbabayad at yung kabayaran ay pag-uutos sa Diyos na gawin ang gusto ng tao. Kaya nga minsan, kahit sa loob ng simbahan, ito ang kaisipan. Kailangan pilipitin ang kamay ng Diyos para gawin ang aking kalooban, ang aking gusto.
Ngunit para mangyari yung kailangan ko siyang bayaran. At totoo, ito ay malaking kaisipan na hindi tama sa pagkakaunawa sa relasyon at ugnayan ng tao sa Diyos. Kaya nga sa ebanghelyong ito, itinaob ni Hesukristo ang lahat ng mga bagay patungkol sa alay at sakripisyo. Sapagkat isang araw, iaalay at isasakripisyo ni Hesukristo ang kanyang sarili. At ito na ang kaganapan lahat ng, ng mga alay at sakripisyo, ang kanyang sarili. At ito ay napakaganda, isang napakalaking mabuting balita para sa ating lahat. Sapagkat ang ibig sabihin, hindi na natin kailangang magbayad. Hindi na natin kailangang mag-alay upang matanggap ang pag-ibig ng Diyos, sapagkat ito ay ginawa na ni Hesukristo. Hindi na natin kailangang mag-alay, magsakripisyo para maging malinis, sapagkat si Hesukristo na ang nag-alay ng kanyang buhay, nagpadanak ng kanyang sariling dugo, ibinigay ang kanyang huling hininga para tayo ay malin, maging malinis at mapatawad. O kaya nga sa ebanghelyong ito, sabi ng mga relihiyosong pinuno sa Jerusalem, ano ba ang otoridad mo? Anong himala ang maipapakita mo upang patunayang may karapatan kang gawin ang it- mga ito? At sumagot si Hesukristo, gibain ninyo ang templong ito at sa loob ng tatlong araw ay muli ko itong itatayo. At ito nga ang nangyari. Ang sinasabi ni Hesukristo rito, ang paggiba ng templo ay ang pagkawasak ng sarili niyang katawan. Ngunit makalipas ang tatlong araw, siya ay mabubuhay na muli. Isang bagong templo, isang katawan ng Hesukristo, Panginoon na muling nabuhay. Ang ibig sabihin, winawakasan ni Hesukristo ang sakripisyo at alay sa loob ng templo. Ang templo na sana ay lugar para magkaon, magkaroon ng ugnayan ang tao sa Diyos. Nung sinabi ni Hesukristo na ang totoong templo na muling itatayo makalipas ang ilang, ikatlong araw ay ang kanyang katawan na muling nabuhay. Ang ibig sabihin, may bago ng tagpuan upang magkaroon ng ugnayan ng tao sa Diyos Ama sa langit. At ito ay sa pamamagitan ni Hesukristo at ng kanyang katawan. May bago ng alay, may bago ng sakripisyo, may bago ng pintuan upang mabuong muli ang relasyon at ugnayan ng sangkatauhan sa Diyos. At ito ay ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga, itong ebanghelyong ito ay Tinatawagan din tayo na usisain ang ating mga buhay, sapagkat ang katawan ni Jesukristong muling nabuhay, ang bagong templo, ay ang simbahan. At tayong lahat, mga bininyagan, sa pangalan ni Jesucristo, ay bahagi ng katawan ng simbahan. Sabi nga sa sulat ni San Pablo, tayo rin ay mga templo, templo ng Espiritu Santo ng Diyos. At sa harap ng ebanghelyong ito, kailangan nating usisain ang ating buhay, ang laman ng ating kalooban. Ito ba ay totoong tahanan ng Diyos? Bahay palanginan, panalanginan? Tayo ba ay mga taong may kaugnayan sa Diyos at nananalangin? O ang buhay natin o ang puso o kalooban natin ay katulad ng isang palengke? Palaging namimili, palaging nagbabayad para may makuha sa kapakanan ng ating mga sarili. At inaanyayahan tayo ng Diyos na ang pananampalataya sa Kanya, ang buhay natin sa loob ng simbahan ay hindi isang palengke. Na gumagawa tayo, kumikilos tayo sa loob ng simbahan para lamang may matanggap. Hindi isang palengke. Hindi natin kayang bilihin sa pamamagitan ng ating mga sakripisyo at alay ang pag-ibig ng Diyos. Hindi natin kayang bayaran yung mga pagpapalang ibinibigay niya. Nakikita ng Diyos ang ating mga kailangan. Ibinibigay niya ang mga pagpapalang nararapat sa ating buhay. At sa tuwina ang kanyang pag-ibig na walang hanggan na hindi matutumbasan ng kahit gaanong kayamanan sa daigdig na ito, ay patuloy niyang ibinibigay sa atin. At sa relasyon at ugnayan natin sa bawat isa sa loob ng simbahan, tayo rin ay inaanyayahan na huwag gawin itong tulad ng palengke, na may ibibigay at iaalay tayo sa kapwa, may itutulong tayo sa kapwa upang maghintay ng kapalit. Sinabi ni Jesucristo, hindi kailangan ito. Ito ay kaugalian ng palengke. No, kaya nga, sabi ni Jesucristo, kung tayo man ay magbibigay, kung tayo man ay tutulong, huwag nang ipaalam, huwag nang ipangalandakan, huwag nang ipagsigawan, sapagkat ang totoong tao na tumanggap ng napakaraming biyaya sa Diyos, nag-uumapaw, ay nagbibigay ng bukas puso sa kanyang kapwa, tumutulong sa kanyang kapwa na walang hinihintay na kapalit.
Hindi siya nabubuhay sa isang palengke. Nabubuhay siya sa bagong templo na itinayo ni Jesucristo, ang simbahan. Kaya nga ngayong araw na ito, sinasabi sa atin ng ating Panginoong Jesucristo, bukas ang ugnayan natin sa Diyos Ama sa Langit. Sa pamamagitan ng bagong templo, ang katawan ni Jesucristo, tayo ay makipag-ugnayan sa ating may likha na nakakaalam ng nangyayari sa lahat ng panahon ng ating buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.